Madam ah.
Oo, two thousand kawayan.
Ah, two thousand. Kung alin ang gusto nyo dito. Yung mga fountain. Napakarami.
Yeah, twenty-five yan.
Okay, mag-umpisa na tayo dito sa ang gusto nyo dito bilhin. Tingnan nyo yung ano, design ng pagputok mga
Ano to?
oh, sa mga naganap nito mga bossing. Grabe mga bossing. Ayan, three star. Ayan yung ano.
Sunday, seven to seven.
Napakarami pa po yan dito sa ayan, paki is, ayan, good P M po mga bossing. Nandito naman tayo sa kay S A G Sabel Fireworks. Ayan. Dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan po mga bossing. Ayan. So ito yung pangalan nila mga bossing. Pangalan ng store. Ayan, is S A G Sabel Fireworks. So ito yung contact number nila mga bossing. Ayan. So mag-update tayo dito ngayon mga mga fireworks. Ayan. So dito na tayo, mag-umpisa na tayo dito sa barak po mga bossing. Ayan o. one hundred eighty-two shots po mga bossing. Ayan o. Meron po yan dito sila. May stock pa po sila ng ganitong klase ng mga fireworks mga bossing.
Ah, para siya yung ano, sa Twin Missile.
Mia Missile.
Mm.
Ayan. Magkano naman? Ah,
Bali, ito yung apatan na sindihan.
ah, apatan na yan. Ayan. Sa mga naghanap niyan mga bossing, meron po yan dito sa Sabel.
Meron din tayong fifty ah. fifty shot.
fifty shots po mga bossing.
Dalawang sindihan naman to.
Ayan, oh, dalawang sindihan na yan. Tapos mga skylight.
O, yan. thirty-six shot. Ito yung one point two na thirty-six.
Ayun oh. Tapos
Ito, mga Flying Dragon naman.
pa, ano anong rocket.
Rocket na maliit.
Ayun oh, ano, para siyang cake ano.
Ah, oo.
Ayan oh, sa mga naghanap niyan mga bossing.
Meron tayong ano, five hundred tsaka three hundred shot.
Ayan. So depende sa inyo mga bossing kung alin ang gusto niyo dito bilhin.
Hmm. Meron ding maliliit na sixteen shot.
Tapos ah, meron din. Ayan oh, sixteen shots po mga bossing oh.
Ito.
Ayan, si Cupid.
Cupid tsaka si Eros.
sixteen shots, si Eros.
Dalawang klase.
Ayan. So marami po pala silang ano, stocks dito mga bossing.
Meron ding malalaking shot.
Ah, alin po yan?
Ito, one hundred fifty.
Ayan, one hundred fifty shots po mga bossing.
Merong two hundred sixty.
Ayan oh. Ang dami ano. Tapos meron po silang tag ayong ano, uh, medyo sa mga bossing ay three hundred shots po mga bossing. Tapos yung universe naman two hundred sixty shots po mga bossing. Ayan, depende sa inyo kung alin ang gusto niyo dito bilhin. Tingnan niyo yung ano, design ng pagputok mga bossing.
Meron ding ano, oo, area ano yan.
Pagputok, ito talaga yung ano. Ah, ito yun.
Series na body shot.
Ayan oh, ang ganda. Ayan.
Meron namang one hundred sixty-eight din.
Ito din. Ayan oh.
Yan.
Ang ganda nito mga bossing. Yung mga design ng pagputok.
Yung mga ganito pala, maraming naghanap nito eh.
Eto, three minutes yan. Ay, mga ganito.
Ito.
Ano to?
Magkano?
Pwede ba yan?
three fifty. Ha?
Pwede ba yan?
Oo.
Walang ano yan, wings at saka yung iba. Pero mabili yan.
Di, kasi marami namang mag-ano nito.
Oo.
Nagtatanong sa akin ng, di ba mo, eh,
Ayan, eagle na kwitis na malaki.
ayan, Quitis. So magkaano naman?
Eto, heart.
Hard.
Eto pala yung wings.
Ah, wings.
Oo, tapos eto, heart.
Ah, magkaiba sila ng pangalan.
Oo, magkakaiba. Eto, heart.
Hard.
Pag sinindihan mo yan, may lalabas na hugis puso dyan.
Heart. Oh, grabe ano. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, meron po yan dito kay S E G Sabil. Ito pa oh, sa mga naghanap nito mga bossing. So marami po po silang stocks dito mga bossing.
Eto, fountain naman ngayon. Fountain.
Ayan, may mga fountain pa po sila dito mga bossing oh. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing. Ay, yung tungkod.
Yan.
Ang laki ah.
Super laki.
Matagal na lusis.
Ang laki ng tungkod mga bossing oh. Ang grabe, ang haba niyan mga bossing oh. <laughs> Hanggang sa simento.
Hmm.
Ayan oh, nakita niyo naman mga bossing. Ayan.
Gusto nila meron tayong ano din, bombshell na.
Bamsil.
Tita, anong size yan?
Ayan, may blooming flower po mga bossing oh.
Blooming? Three, ano po ba yan?
Presyo na imported.
Grabe mga bossing. Ayan, so marami pa po kayo dito mga pagpilian po mga bossing oh. Ayan, nakita niyo naman dito sa ating camera.
Ito kuya, fountain na three minutes.
Ayan. Ito yon.
Ito, three minutes po siya. Iba-ibang style.
Ang tagal pala nito maubos.
Opo.
Ayan, three minutes po mga bossing, fountain. Grabe, tagal maubos mga bossing ah.
Tapos ito, one minute.
one minutes. Ay, ito.
Oo. Peacock style naman siya.
Grabe. Ang ganda, no? So, pag ano nito, pag umiilaw, para siyang kakalat din siya ng ano, para siyang buntot ng peacock.
Oo. Tapos ito yung mga bagong labas.
Ayan.
Fountain din.
Fountain din. Ah, mga fountain pala ito.
Mga one minute yan.
one minutes, tapos, ayan.
Dragon ang may gawa.
Dragon. Grabe, no?
Marami siyang labas ngayon.
Maraming mga bago pala si, ano ngayon, si Dragon. Ayan, oh, sa mga naghanap mga bossing, napakarami pa po silang stocks dito. Ayan. Yung nanga, nagpa-update sa akin, oh. Ayan, oh. Dito na tayo sa kay, ano, E S G Sabil.
Ate Isabel.
Ayan, oh.
Hello! Welcome to our store! Bili-bili na kayo hanggat mababa!
Ah, ayan. Mas maganda po, madam, no, na maagahan nila.
Hmm.
Yes!
Ayan. Tapos meron po sila ditong three star po mga bossing, oh, gaya nito.
Yan, sige.
Ayan, three star. Tapos yung mga sawa. Ayan, meron po sila dito mga sawa, oh.
Yung mga sawa na Phoenix. Yan, yung mga Thunder.
Phoenix, mga Phoenix.
Para hindi ka na mahirapan. Yung mga Thunder na five star.
Ayan, oh, Thunder.
Yung mga high quality yan.
Napakaganda nito mga busing. Ito yung mabinta sa mga bata.
Yes, mabenta sa mga bata.
Grabe, ayan, oh. Ito yung karamihan, wala pang December, ayan, magpaputokan na sila. Ayan, meron po yan dito mga busing, oh. Sa mga gustong mag-wholesale po mga busing, retail and wholesale, open po yan sila dito.
Yes. seven to seven.
Ayan, so ang bukas po nila dito mga busing, seven A M to seven P M. Monday to Sunday. Wala po silang, walang sara.
Yes. Walang sara.
Ayan. Kung mag, kahit magpasko madam, ano.
Yes, hanggang thirty-one.
Ayan.
Pagdating ng December twenty, twenty-four oras na kami.
Ayan, twenty-four oras na daw sila mga busing. Ayan, sa mga naghanap ng mga stocks po mga busing, napakarami pa po silang stocks na mga fireworks. Ayan, nakita nyo naman sa ating camera. Ayan. Dito lang po yan kay Ate Sabel po mga busing. So ano pang hinintay nyo mga busing, puntahan nyo na dito at mamili po kayo ng klase-klaseng fireworks po mga busing. Ayan. Laki ng sawa nito madam ah.
Oo, two thousand sa bayan.
Ah, two thousand.
Mm-hmm.
two thousand pieces.
Yan. Yan, ito yung one hundred, ito yung five hundred.
Ayan.
Yan.
Ay, ito yung five hundred pieces.
Ito yung mga special natin.
Ang grabe.
one thousand.
Ayan, dito lang po yan kay Sabel Fireworks mga bossing.
Mm.
Ayan ang nakita niyo naman dito sa ating camera. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing. Ayan oh. So, depende sa inyo mga bossing kung alin ang gusto niyo dito. Ayan oh. Dami nito. two thousand, tapos ito ay five hundred, ito ay one thousand. Ayan. Ito pa oh, mga bossing oh. Ang dami niyan mga bossing oh. Ayan, ito pa mga bossing, sa mga naghanap ng mga fountain po mga bossing. Ayan oh. Ayan, meron pa po silang mga fountain dito mga bossing oh. Ayan. Kung hi Patsoy po mga bossing, ayan, meron po sila ditong stocks po mga bossing. Kung hi Patsoy. Ang mga fountain, ayan, napakarami pa po silang mga fountain dito mga bossing, sa mga naghanap ng mga fountain. Tapos ganito pa mga bossing oh, sa mga naghanap niyan oh. Ayan, napakarami pa po silang stocks dito. Ayan. Tapos ito pa mga bossing oh, sa mga naghanap nito mga bossing oh. Napakarami pa po yan dito sa S A G Sabel. Tingnan niyo po sa ating camera po mga bossing, yung mga fountain. Napakarami, mga fireworks, ayan, klase-klase po ang nandito. Ayan.
So ngayon mga bossing, ah, October na po ngayon. So sa sunod na buwan, November na.
Talagang ano na,
Pagkasunod ng November, December na. Ayan.
yes, mabilis ang galaw.
Mas maganda po mga bossing na puntahan nyo ng maaga ngayon. Kasi ngayon halos wala pang tao. Saka hindi po magkaubusan yung stocks. Ngayon na buwan, October. Ayan, pag napanood nyo yung video ko, ayan, puntahan nyo lang dito mga bossing. Ayan, kay S E G Sabel po, Fireworks mga bossing. Dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan po mga bossing. Ayan. Ayan o.
Mga pambata.
Ayan o, pangbata po mga bossing. Meron po yung stock si Madam Sabel po mga bossing.
Yes. Mga gustong mamili.
Ito pa o.
Oh.
Ayan.
Yan ang mga hinahanap niya mga iyan.
Ito pa mga bossing o. Ayan, pang, pangbata.
Mm. Mm.
Ito pa o.
Sparkler.
Mga safety naman po ito mga bossing.
Yes.
Ayan. Mga three star, ayan. Sa mga naghanap nito mga bossing. Grabe mga bossing ano. Naalala ko yung bata pa kami dati. Ito yung madalas namin binibili sa tindahan. So ang tawag pala namin sa probinsya ay triangle. Ayan. Sa mga naghanap nito mga bossing, napakarami pa po dyan dito sa Madam Sabel. Ayan. S E G Fireworks Sabel. Ayan, ito yung stocks nila mga bossing. Stocks, napakarami pa po silang stocks.
Yeah, twenty-five yan. Pero magaganda yan, kuya. Magaganda.
Sa mga gustong pumunta po mga bossing, ayan, S E G Sabel Fireworks po mga bossing, ito yung contact number nila. Ayan, paki screenshot na lang po mga bossing para mas makita nyo ng maayos. Ayan. Sunday to Monday, ah, wala po silang sarado dito mga bossing. Ayan. S E G Fireworks. S E G Sabel Fireworks. Ayan.